Kali, pampapayat.
Uy! Uy! Ay, sorry, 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 sorry!
Oy! Ano ba naman yan, Jepoy?
Aray! Grabe ka naman makatulak, no?
Papansin ka kaya?
Bakit ba
Kita mo nang naglalaro ako ng hula hoop?
Sorry na, nag-practice lang mag-dribble ng ano eh. Parang basketball.
Nag-practice ka maglaro ng ano, dribble, ano?
Oh. Pang basketball, oh. Oh, oh.
Nag-practice ka nga, eh, ang lawak-lawak ng daan dito.
<laughs> Oh, bakit ba gusto ko?
O bakit hindi ka doon? Bakit dito?
Siyempre, gusto ko malapit sa'yo. Ay, aray!
So, sabi mo, mapansin ka lang.
<laughs> Man, grabe ka naman, galit ka na naman. Tingnan mo kaya tayo ng basher eh.
Eh, paano kasi nag-uhula hoop ako eh? Tsaka, ano sabi mo? Nag-practice ka mag-basketball eh, pang volleyball naman yung gamit mong bola.
Press lang yon, bola pa rin to.
Paano naging parehas yun?
Eh, di ba? Basketball. Oh, volleyball. Press lang may ball.
Hey?
Ball, ball. Di ba?
Ay, ewan ko sa'yo.
Ay!
Umalis ka dyan.
<laughs>
Doon ka sa malayo.
Bakit naman?
Maglalaro ko ng ano ko, hula hoop.
Grabe ka naman, kala mo naman napakahirap gawin yan, napakadali naman eh.
O bakit? Kaya mo ba to?
Oo, kahit nakapikit ako, kayang-kaya kong gawin yan.
O sige nga, gawin mo kung kaya mo.
Libre mo ako.
Nagmamayabang ka na naman yan, eh, di mo naman kaya eh.
Kaya ko, libre mo ako pag nagawa ka.
O sige.
O sige.
O gawin mo.
O, nakapikit pa, oh.
Hindi dyan.
Oh. Oh.
Hindi nga dyan sa bebang.
Eh, ayoko ng ganun, pang...
Eh, ang dali-dali naman yan eh.
Sa bewang, ayoko ng ganun, pang babae yun eh, tsaka pang bading.
Hindi, ang sabi mo, hindi mo lang kaya.
Kaya ko, ayoko lang gawin kasi nga pang ano yun eh, pang demure yun eh.
Hindi, hindi mo lang kaya, Jepoy. Huwag ka nang magpalusot. Hindi mo lang kayang gawin.
Kaya ko nga.
O sige nga, gawin mo kung kaya mo talaga.
Eh, pang ano nga yun eh, pang feminine.
Hindi, hindi, hindi siguro. Hindi, hindi mo lang kaya.
O sige, pag nagawa ko talaga ah. Sige, pag nagawa ko talaga, tingnan mo.
Sige. Pag hindi mo nagawa, kukutusan kita, ah.
Ano? Gilang. Oh, ay.
O, tingnan mo. Ang yabang-yabang mo kasi.
Ay! Ba't ka napapadoon?
Buisit ka eh. Ang yabang-yabang mo eh. Ang yabang-yabang mo, hindi mo lang pala kayang gawin.
Pinalat! Ano bang ginagawa mo dyan? May nakita kasi akong kambing doon nagtatago rin. <laughs> Ha? Ano ibig sabihin nun? Nagtago-taguan kayo? Hindi ko alam. Asan siya ngayon? Wala na, ikaw kasi. Ginulat mo ako eh. Sayang naman. Okay lang yan, Ate Shane. Meron naman bagong kambing. Saan? Nasaan siya? Nasaan? Andito, sa harapan ko, nakakulay red. Sasay! Sasay! Sasay!
<laughs> Galit ka pa rin?
Oo.
Grabe ka naman, ba't ka ba galit?
Ikaw kaya, papansin ka.
Binibiro ko lang, masyado ka naman pikon. Bala ka, meron pa naman ako ditong chocolate, oh. M&M's.
Pakialam ko.
Di ba favorite mo to? Sarap-sarap na ito eh.
Pakialam.
Na?
Wala.
Sarap-sarap nito, ayaw mo ba?
Sarap na ito, ayaw mo ba?
Sarap.
Sarap.
Sarap niya, promise.
Sarap niya, promise.
Promise nga, masarap nga.
Promise nga, masarap nga.
Ayaw mo?
Ayaw mo.
Sigurado ayaw mo?
Sigurado ka?
Ah, ayun o. Ano?
Sarap nga. Laglag, sayang.
<laughs> Hoy! Hoy! Ba't mo na kayo naglag na yan eh?
Sayang. Wala pa namang 5 seconds.
Sabi sa'yo, masarap eh.
Pahingi pa.
Di ba galit ka sa akin?
Sarap eh.
Galit ka sa akin, di ba?
Pahingi pa.
Ay, mama ka na wala!
Tita, tita!
Ah, paano ka?
Ka sa akin!
Ano ba yan? Anong nangyari sa inyo?
Si Ate Shane po kasi gusto niya po ako sa bunitin.
Ano?
Ano yung sabunitin?
Yung ganun pa ah.
Ha?
Ano yun? Sabunutan na pa.
Sabunutan.
Sabunutan, hindi mo, sabunutan.
Nakain ko.
Sa bunitin.
Bakit mo naman ito gusto sabunutan?
Siya po kasi eh, sinabi niya po ako mukhang unggoy.
Ano, <laughs> unggoy? Sinabihan mo siya mo unggoy?
Eh, hindi po pala. Kambing po pala yun.
Ikaw masyado kang invento, ha?
Ano ba talaga?
Ano?
Ano ba talaga?
Ano? Totoo sinabihan mo siyang unggoy?
Opo.
Unggoy?
Unggoy?
Opo. Hindi po.
Ano?
Ano ba talaga sinabi niya?
Kambing po.
Kambing na unggoy pa? Ba't mo naman sinabi yun?
Mukha po kasi siyang kambing. <laughs> Ah, ikaw nga mukha kang ano eh, baka? Hindi!
<laughs>
Ay, tama na yan. Tumigil na kayo. Tumigil na kayo. Sarap nito.
Oh, Tita Bella!
Ay! Bakit mo kinuha yan?
Naku, nagkagawan sila sa pagkain. Mga babae nga naman.
Kuya, kuya!
Sisiba?
Andiyan ka lang pala.
Malamang dito ako kasi wala ako doon.
Kana pa nanap po eh.
Ah, ba't mo naman ako hinahanap?
Di kita makita eh.
Pinipilosopo mo ba ako?
Joke lang, kuya.
Ah, bakit nga, ba't mo ako hinahanap?
Nayasaw ko eh.
Naiya ka? Huwag ka na maya, di bagay sa'yo, bakit nga?
Kasi kuya, ano kuya, wala sa perang ano kuya, pambili ng uniform PE ko sa ano, sa school.
Ano?
Wala akong ano kuya, perang pambili sa ano ko, sa PE uniform ko sa school.
O ngayon yung gagawin mo?
Wala sa pera kuya, maghiram sana sa'yo.
Manghiram ka sa akin?
Oo kuya.
So mangungutang ka?
Oo kuya.
Pinuntahan mo ko dito kasi mangungutang ka lang, ganun ba?
Oo kuya.
Okay, magkano ba kailangan mo?
Wala kuya.
Oo nga, magkano nga?
Talaga?
Oo nga!
Talaga talaga?
Ay, ewan ko sa'yo, ang gulo mo.
Eh, kuya, kuya! Kuya!
O, hati-hati tayo dito, ha. Kung ano yung sa inyo, ganun din sa akin, ha. Dapat pare-pares tayo ng bilang, okay?
Okay pa!
O, palad na kayo, palad. Isa sa'yo, isa sa'yo, isa sa akin. Isa, isa, isa.
Isa, is... Ah, asan na yung sa'yo, Saysay?
Di mo pa po ako binibigyan eh.
Ay, di pa ko binibigyan.
Sinungaling ka talaga, Saysay. Ayan, oh, kinain mo na.
Ay, ayan o, ay! <laughs> Ikaw talaga, ha?
The next day.
Ay, tanghali na pala. Mahal. Mahal.
Hmm.
Gising na, tanghali na.
Ah.
Ma, gising na.
Hmm.
Tanghali na.
Sige.
Gumising ka na, ha? Ay. Ay. Tanghali na pala. Ay. Sakit ng tiyan ko. Ang tigas!
10 minutes later.
Lo, di pa ba bumabangon si Jepoy? Jepoy! Gumising ka na! Tanghali na! Jepoy, bumangon! Lo, nasaan na yun?
Guys, so tumakas muna ako ngayon kay Pat. Kasi may bibilhin ako sa mall. And kung nagtataka kayo ba't pa ako tumakas? Si Pat kasi ano siya eh, paano ba to? Matipid siya masyado. Mas gusto niyang nagsisave ng money kaysa sa gumastos. Ang akin naman, okay lang naman gumastos paminsan-minsan basta hindi ka ubos biyaya. Pero yun nga, pag si Pat ang kasama ko, aanuin ako, naawayin ako nun pag bumibili ako ng kung ano-ano. Kaya, ayun, tumakas na muna ako sa kanya.
May ulam! Bilisan mo, ang tagal mo naman!
Ay, anong ginagawa niyo dito?
Makikikain po kami! Tita, nakita mo po ba si Tito Jepoy?
Hindi ko nga alam eh. Bigla na lang siya nawala. Nakita niyo ba?
Kaya nga po namin tinatanong eh, kasi po di din namin alam.
Sa bagay, may point nga naman kayo.
Anong ulam niyo, tita?
Ginisang ampalaya, bakit?
Eh, ayoko, hindi yun masarap eh. Ano bang gusto mong ulam? Ha? Sabi ko, ano bang gusto mong ulam? Hotdog! Naloloko mo na naman ako eh! Hotdog ba gusto ko? Ako kasi langganisa.
Kung ganyan yung gusto nyo, ay sa inyo kayo kumain. Doon kayo. Doon, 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 bilis.
Okay po. Umalis nga talaga siya.
Oo, ikaw. Hindi ka dinaalis?
Wala na po ba talaga yung pagpipilian na ulam?
Doon, tignan mo sa lamesa, meron pa.
Ampalaya lang po to eh.
Oo nga!
Wala na po ba ibang ulam? Ano po bang pagpipilian ko dito?
Kung kakain ka, uuwi ka sa inyo.
Okay po.
Ha ha ha!
Ha? Nandiyan ka pala, kulot ka ng ginagawa mo dito!
Ay, malamang te, dito ako.
Ikaw mo ako pinipiloso ko dyan, no?
Joke lang te, parang hindi ko mabiro.
Eh, bakit ka nakapasok dito?
Eh, yung pintuan na po kasi, kaya po ako dito, kaya pumasok ako.
Ikaw huwag kang basta-basta pumapasok dito, hindi naman sa ating bahay to!
Eh, narinig kita eh, kaya punta dito pumunta ako.
O bakit ganyan naman yung suot mo?
Kasi nga, ano ko si Hagorn!
Bagay sa'yo, mukha kang demonyo.
So guys, ito yung binili ko, scooter. Nung bata kasi ako, <laughs> hindi kami makabili ng ganito kasi wala kaming pera. Pero ngayon, di ba, medyo nakakaluwag-luwag na bumili ako. At sa pagupit na rin ako. Grabe, 2:00 pa lang pero ang lulam na. Feeling ko uulan. Ay, let's go. Oh! Diyan pala kayo! Saan tita nyo? Ha? Nasaan?
Saan ka galing?
<laughs> Ano? Nagpagupit. Oh, nagpagupit lang ako. Nagpagupit.
Nagpagupit ka pero may dala kang box?
Ah, ano? Ano lang? <laughs> Ano lang? Para pag may nilagyan tayo ng gamit, di ba? Pag ano, yung mga extra gamit, ay, laglag. <laughs> Laglag.
Ano naman naman yan?
Ano? Scooter.
Ano?
Scooter.
Saan naman gagamitin yan?
Ano lang? Para siyang bike, pero ano, para siyang pinaghalong bike tsaka skateboard, tapos ginagano, sasakyan lang. Para sakyan, transportation.
O sige, assemble mo na yan.
O tinan mo, naano mo ako, gusto mo rin palang gamitin eh. O, try mo.
Hindi, bibili mo ako ng kikiam sa labas. Bibili mo kami ng mga bata. Yan yung gagamitin mo.
Ah, gusto mo ng kikiam? O sige, mamaya ko lang i-assemble, bibili na muna ako.
Hindi, yan yung gagamitin mo. Assemble mo na yan.
Ay, ang maalain ng ano, palengke, dito na ako, magkotse na ako.
Eh, di ba gusto mo gamitin yan? Yan gagamitin mo, hindi ka magkokotse.
Hindi, palengke na. Ay, palengke, magkotse.
Ay, huwag ka na magpalusot, Jepoy. Huwag ka na magpalusot.
Ano, eh.
Yan yung gagamitin mo.
Wala na, palengke, mahal ano ka ba?
Binili mo yan, gamitin mo.
Eh.
Manahimik ka. Huwag ka na magpalusot. Sige na, assemble mo na yan. Bili mo kami ng kikiam doon.
Ate Shane, takot ka sa butike?
Ay! Bakit niyo pinalo yung alagang butiki ni Tito Jepoy ninyo?
Si Ate Shane po.
Ikaw kaya! Tinakot mo ako!
Ba't mo ako papasigaw?
Tita, buhay pa po ba yan?
Wait lang, titignan ko. Umiiyak pa siya! Oh, huwag niyo nang papakalaman to ha. Magagalit na si Tito Jepoy ninyo.
Apa! Saysay, may assignment ka ba?
Meron!
Nagawa mo na.
Hindi pa.
Hala, lagot ka, 8:30 na!
Okay lang yun, gagawin ng teacher ko eh.
Ah, bakit ang gagawin ng teacher mo yan?
Mama ko yung teacher ko.
Ah, okay. Alam mo ba, mama ko din teacher din.
Saan nagtuturo?
Sa school ni Tito Kulot.
Madami engeng doon yan!
<laughs> Uy, hindi. Grabe ka naman. Si Tito Kulot lang. <laughs>
Hoy! Bakit pinag-uusapan niyo naman si Tito Kulot ninyo, ha?
Si Ate Shane po.
Si Saysay po sinabi niya, eng-eng daw po.
Nag-oo ko naman eh.
Alam nyo, kahit ganyan si Tito Kulot ninyo, maasahan naman yun. Pero eh, ingal talaga.
Ba't galit ka kay Tito Jepoy?
Oo nga po, tita. Bakit po ba siya bumili ng mga laruan niya?
Alam nyo kasi, si Tito Jepoy ninyo, walang magawa sa pera niya kung ano na lang binibili niya eh. Sa halip na mag-ipon, inuubos niya sa pambili ng laruan.
Ah, isip bata po siya?
Medyo. <laughs> Pero ang akin lang naman, okay lang naman na gumastos siya. Pero dapat nag-iipon pa rin siya, di ba?
Buti ako naghihipon na ka.
Ha? Ano nag-iipon?
Yung nilalagay si Alikansya.
Ah, baka nag-iipon.
Apa!
Saysay, magkano na yung ipon mo?
Ganto!
Ah, 500!
Hindi!
Ah, 5K ah!
Hindi!
Hala, Saysay! 5 trillion?
Hindi! 5 peso lang!
<laughs> Grabe ka, 5 pesos lang pala.
Ay, grabe, nakakapagod. Oh, ito yung kikiam nyo.
Ang tagal mo naman!
Wow! Hiyang-hiya naman ako sa'yo, no? Pinag-scooter mo ako mula dito hanggang sa palengke. Ang layo-layo nun. 10 kilometers ba naman pinag-scooter mo ako? Sabi ko kasi mag-kotse na lang ako tapos ka nagreklamo ka kasi matagal.
Eh, di ba, sabi mo gusto mong gumamit ng scooter? O, ayan!
Pero grabe naman yun! Ang layo kaya, napakalayo na, no? Ang layo-layo, grabe ka! Mula dito hanggang doon, 10 kilometers, grabe ka! Pinangin mo ako sa palengke, no?
Tito, ang cute mo! Kamukha mo yung monkey sa zoo.
Eh?
Yung gumagana na.
Ano sabi mo? Ano sabi mo? Ano kamukha ko, ha? Anong kamukha ko?
Monkey.
Ah, monkey, ah. Wait lang.
Kamukha niya yung monkey.
Gusto mo subo? Saksak ko sa ito, ha? Sarap.
Hindi. <laughs> Ako.
Ayaw mo. So, sige, sa'yo hindi masarap eh.
Tito, pwede po ba makahiram ng scooter?
Ah. Gusto mo nga yung scooter ko?
Opo.
Ayoko! Kotse na lang, oh. Ay, susi ng kotse.
Eh, tito naman eh.
Dali ng kotse ko.
Hindi naman po ako marunong mag-drive ng kotse.
Eh di, kung di ka muna mag-drive ng kotse ngayon, next time ko na lang manghiram ng kotse. Mag-aral ko muna mag-drive.
Ano ba yan? Kakain na nga lang ako. Ang sasama na.
Grabe ah! Dire-diretso ah!
Ay! Di ba sabi ko sa inyo, don't talk when your mouth is full!
Wow! English! English! Ang galing! Galing!
Ano? Lumalaki pa yung butas ng ilong niya habang kumakain!
Saan mo natutunan yan? Saan mo natutunan yung don't, paano?
Don't talk when your mouth is full!
Wow! English! Ang galing talaga! Saan mo natutunan yun?
Dun sa school namin, sa CEU.
Ha? Nag-aral ka sa CEU?
Oo.
Kailan?
Last year.
Talaga nag-aral ka talaga doon?
Oo.
Ba't di ko alam?
Malay ko sa'yo, ba't di mo alam?
Kung nag-aral ka talaga doon, sige. Ano yung lahim nila sa school na yon?
CEU lang ang pag-ibig ko. <laughs>
<laughs> Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ginigil mo ako eh.
Ano yun? Ang ba? Ay, sino yun?
Tatay na ako eh. Wait lang. Wait lang.
Kadiri!
Wait lang kasi tatay na ako. Uy, grabe! Lalabas na kami! Okay! Tatay ako! Doon ka! Dito pa si Tukurot niya, ba't di mo sinasabi sa akin?
Hindi naman po kayo nagtatanong eh!
Wow, yan nga naman ako sa inyo, no? Inisip ako, naisip ako.
Success! Si Kuya Jepoy, nakita niyo?
Hindi namin alam.
Ay, okay na ako, Kulot. Success na. Nakatay na ako doon. Tagal mo eh, grabe ka.
Ay, sorry kuya.
Bagong gagawa ko. Okay na yan. Pinlastic lang may tayo ko eh.
Talaga, Tito?
Gusto niya makita.
Apa!
Ito, ito oh. Ah.
Yeah!
Wow! Arte nyo ako hindi kita tumatae.
Teka, asan tita nyo?
Asa taas po!
Ah, okay, okay. Oh, mahal. Dito ko lang pala kami napakatay na hanap. Ba't ka umiiyak? Okay ka lang ba?
Okay lang ako.
Meron bang ganon? Umiiyak tapos okay lang? Para di ba akong eng-eng, no? Tinanong ko pa, natanong umiiyak eh. Bakit ba anong problema?
Naalala ko kasi yung tatay ko. Favorite niya kasi yung kikiam eh. Namimiss ko tuloy siya.
Tahan na. Kung gusto mo ganito na lang. Bukas na bukas, punta tayo sa sementeryo, dalawin natin siya. Ano?
Talaga?
Kaya magpahinga ka na para bukas may energy ka. Sige na.
O sige, tara, tulog na tayo.
Teka, ba't iyak ko?
Oo.
Eh, yung mga pamangkin mo tsaka yung kapatid mo, andun pa eh.
Ano? Andun pa sila sa baba?
Oo, ayaw pa nila umuwi eh. Oh, saan pupunta?
Papauwiin ko sila, gabi na ang oras na.
Sabi mo eh.
Tomorrow.
Tito! Tita!
Tito Kulot! Anong ginagawa mo dito? Tsaka bakit wala sila Tito Jepoy?
Wala sila, pumunta sila sa sementeryo.
Anong ginawa nila doon?
Si papa ko, pintahan nila.
Ay, akala ko ikaw yung lilibing eh.
Ano ako, andito ako, nilibing ko dito.
Oo nga pala, anong ginagawa mo dito?
Oo nga, di naman sa'yo ito bahay eh.
Kasi si Kuya Jepoy, meron akong utang sa kanya. Kaya ito na yung ano sa kanya, ibabalik ko sa kanya. Kaya mag-iwas ako sa bahay nila.
Ayusin mo maglinis dito ha?
Aba bakit? Ba't mo inutusan? Bakit, boss ba kita?
Oo, boss mo ako.
Gusto mo, boss kita dyan?
Ah, lagot ka sa mama ko ah! Lagot ka, Tito Kulot! Pinaiyak mo si Ate Shane!
Hala, susumbungan nata nila ako.
Uy, yung scooter ni Tito Jepoy ito ah.
Parang kailan lang kasama pa namin siya. Parang kailan lang inaasar niya pa ako. Ngayon, nandyan na siya. Nakakamiss siya.
Nakakamiss naman talaga si tatay mo. Pero mahal, ito na lang isipin mo. Nasa heaven na siya ngayon. Di na siya nahihirapan, di na siya nalulungkot. Kasama niya na si God. Diba?
Kuya Jepoy, ba't niyo po ako pinatawag?
Ah, dito. Ipapagawa sana kasi ako sa'yo.
Ano po yun?
Ito.
Sa akin po to?
Oo naman, grabe ka, hindi ah. Ikaw, masyado ang feeling din eh. Ganito, no? Mamaya, pag nakita mo sila sa Sai tsaka Shane, ibigay mo sa kanila yan. Sabihin mo, nahulog niyo ata to, parang ganun. Tapos, gusto ko lang malaman kung honest ba sila, kung sasabihin ba nila yung totoo, o magsisinungaling sila, o...
Kung sa kanila ba talaga yan o hindi.
Kaya ayun, ano, game ka?
Sige po.
Galingan mo ah.
Sai, tulak mo ako.
Ayoko!
Tulak mo na ako!
Ayoko nga eh.
Tulak mo na ako!
Kanina ka ba dyan eh? Ako naman oh.
Mamaya kapag katapos ko.
Eh.
Tulak mo na kasi ako.
Ayoko nga.
Tulak mo na ako!
Ayoko!
Sai, Sai, Shane, nahulog nyo.
Ano yan?
Oh, tignan nyo.
Ano yan, Sai Sai?
Tignan mo. Wala ko na tayo! <laughs> Eh, kaso di naman sa atin to eh.
Eh, binigay na ng sayo niyan, tsaka sa atin na yan, no? Di naman kalasayo niyan eh.
Balik na lang natin.
Eh, di naman nga kalasayo niyan eh.
Kahit na. Balik natin, di naman sa atin to eh.
Ganito na lang, mag-jack and poy tayo. Kapag nanalo ako, sa atin na yung pera. Kapag naman kayo nanalo, ibalik natin yung pera.
O sige.
Tara. Jack and Poy! Oh, panalo tayo! Ay, panalo pala ako. Kaya sa atin, akin itong pera.
O sige na nga, bili tayo ng toys ha.
Ah. Pero wait lang. Tara, balik na lang talaga natin to.
Sabi mo sa atin na yan.
Nakukonsensya ako eh.
Eh, sa atin na yun, sabi mo eh.
Basta, balik na lang natin to.
Eh, ang gulo mo, sabi mo sa atin na yun, tapos ibabalik mo.
Basta, balik na natin to, tara na.
Eh, sabi natin yun eh.
Sayan!
Bakit?
Wait mo, may rackets.
Pinagtritripan nyo na naman ako. Bahala nga kayo dyan.
Wala, lagot ka sa sir.
Joke lang, mahal.
Eh, Sai Sai ah. Masimple ka ba?
Ate, sino naman eh? Puro kakalokohan. Ah, bala ka nga dyan.
Ay, joke lang naman yun. Joke lang. Tara na.
Bakit kasi?
Crush ka doon ni Sai Sai.
Dati ko pa alam yun.
Shane! Bigay mo na kasi yung pera.
Ano? Pasko na ba? Bibigyan niyo ako pera?
Hindi!
Sayang no, hindi naman talaga sa amin to.
Hindi, sa inyo nga to, promise.
Wala naman kaming ganyan na pera eh.
Sa inyo nga to, nalaglag niyo nga eh.
Wala nga kami pambili ng laruan eh.
Sa inyo nga to, oh.
Iyang kulit mo, di nga sa amin yan.
Bravo! Bravo, bravo!
Tito, anong bravo?
Bravo.
Yung biscuit po ba yun?
Hindi, ano ka ba? Kasi, itong pera na to, hindi naman talaga <laughs> kayo sayon. At kumbaga test lang namin sa inyo, gusto namin malaman kung honest ba talaga kayo or hindi. And dahil sa pinakita ninyo, hindi kayo nabulag sa pera, kaya very good, very good.
Proud na proud ako sa inyo, mga pamangkin ko!
Yay!
Oh, dahil dyan, may reward kayo sa akin.
Ay!
Tiga 1,000 kayo.
Ay! May 1,000 sila!
Yay! Thank you, Tita! Thank you!
Tsaka, scooter ko ba yan? Ba't hindi scooter ko, ha? Ba't hindi scooter ko? Di ba nasa bahay to?
Say-say po, kinuha niya!
Hay! Di ba ilang beses ko kayo sinabi yan na huwag kayong makikialam ng mga gamit na hindi sa inyo? Lalo na kung walang paalam! Ano ba kayo? Dahil dyan, do you deserve to? Ano to?
Yeah!